Yun, good day guys. Nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, nahuli na nga, no? Nahuli na, arestado na si Pastor Quiboloy, no? And dito, may pinapakita dito si Attorney Claire, no? Nanood ako sa kanya kanina. Mga alas 8 yata siya mga ganun, 7:30 yata siya nagsimula mag-livestream. And alas 6 daw ng gabi guys, nahuli o nagpahuli. Actually, nagpahuli ah. Kasi kusang loob na sumuko si Pastor Quiboloy. Kasi guys, <clears throat> malaki ang chance, no, na cornered na talaga. Wala na silang maidadahilan para doon sa pagtatago niya. Ibig sabihin, katulad nung nangyari nung Friday, di ba? Nagkaroon <clears throat> ng hearing, no? Kasama yung mga senador, si Robin Padilla at saka si Senator Bato de la Rosa, di ba? Doon pa lang kitang-kita nyo na, no, na sobrang nag-aano sila, ini-insist nila dito kay General Torre na kung maaari ay itigil na kasi ganyan-ganyan, maraming dahilan, di ba? Pati yung mga matataas na opisyal ng KOJC ay talaga namang hanggang doon na lang, no? Yung pagpupumilit na sana itigil na ito ni General Torre ang kanyang pagsisearch. Pero nanindigan ito si General Torre at sinabi niya na itutuloy namin yung aming pagsisearch kasi may mga nakikita na kaming sabi nga niya, parang nakikita namin na may mga positive na results naman yung mga test namin gaya ng mga aso. No, kahapon nakita ko yun, no, nanonood ako ng balita na yung mga aso na yun sa isang area, no, doon sa parang kwarto daw ni Pastor Quiboloy yun, ay nagsisearch sila na ganyan. Yung aso kinukutkot nila yung ilalim, yung parang floor kung saan may nadedetect sila. Yung mga aso kasing ginamit nila guys, yung mga K9 na nagde-detect ng mga tao sa ilalim ng mga rubble, yung mga gumuhong gusali, ganyan. So, doon pa lang sa sign na yun, alam na nila na posibleng may tao talaga sa ilalim. So, isang ano to, no, malaki accomplish dito kay General Torre. And malaking problema naman sa ibang mga miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy kasi nga, syempre, ayaw naman nila na mahuli talaga ito si Pastor Quiboloy, no? And hindi ko alam kung anong sasabihin ni Pastor Quiboloy. Kaya, tingnan natin ha. Posibleng sasabihin niya ay sumuko ako dahil nahihirapan ang aking mga miyembro. Ganun yung tingin ko na sasabihin niya. No, hindi dahil dito sa ano, hindi dahil dito sa Pero nandun eh. Hindi mo pwedeng sabihin na hindi siya magpapahuli kay General Torre. Ang ginawa niya, sumuko siya ng kusa. No, hindi na niya pinahirapan. Eh, hindi ganun eh. Kasi pinahirapan nga niya ito sila General Torre kasi halos magdadalawang linggo na rin yata, no? Yung kanilang pagse-search dito. No, and doon nga parang na-corner na rin eh. Parang masasabi natin kahit hindi na napunta o kahit hindi napunta sila General Torre doon sa mismong sinasabi nilang bunker, no, ay masasabi pa rin nating na-corner na, wala na. Parang wala, pointless na yung ginagawa ni Pastor Quiboloy. Lahat-lahat lang nahihirapan, gastos ng gobyerno yan eh, di ba? Yung mga kapulisan, di ba? Yung mga tao niya, di ba? Yung mga taong bayan. Eh kung maalala natin ito si Pastor Quiboloy kung ano na yung ginagawang pagdadahilan, di ba? Ang pinakalas na request niya yung gumawa <clears throat> ng kasulatan ang Pangulo na sana hindi siya ibibigay sa US kasi nga doon daw siya natatakot, no? Pero yung mga pagdadahilan na yan, hindi pinagbigyan ng Pangulo, no? Kahit nakiusap pa nga si Senator Bato na kung maaari General Torre, itigil niyo na. Pati yung presidente pinakausapan na rin niya si PBBM, pero hindi sumagot si PBBM at hinayaan lang nila si General Torre na gawin yung kanilang trabaho. At ito nga, ayan, dadalhin daw ito sa Manila, no? Tingin ko ngayong gabi pwedeng ilipad siya papunta sa Manila. And tingin ko doon unang-unang gagawin dito. Hindi ako sure kung tingin ko wala na, hindi naman papasok na sa Senate hearing ito dahil nga may kaso na eh. So, ano kaya to, may bail? Yun ang iniisip ko eh. Halimbawa, nahuli na siya, di ba? Na-aresto na. So, pwedeng mag-process sila ng bail o piyansa para muling makalabas si Pastor Quiboloy since marami siyang pera. Ang tanong na lang dyan ay kung papayagan sila ng husgado. Di ba? Kung papayag ang husgado na lumabas itong si Pastor Quiboloy, eh, yun, di ba? Parang may mga ganyan eh, yung parang papayagan siya sa bahay lang. Di ba? Kung parang ganun, yung mas magaan na habang nagpa-process yung kaso, doon muna sa bahay lang. Pero depende pa rin yan guys doon sa desisyon, no, ng korte. Kung saan siya may kaso. Yun ang pagkakaalam ko. Pero yun nga, Mabuti na lang at kusang sumuko, no? Kasi kung hindi, bukod sa mahihirapan yung mga pulis, eh tingin ko mahihirapan din siya. 'Di ba? Kasi nga nahihirapan din yung mga miyembro niya. And I think, syempre tao rin naman si Quiboloy, ayaw din niya yun. Ayaw din niya na nahihirapan yung mga nasa paligid niya. And isa pang tingin ko mahirap din talaga kung nasa ilalim siya ng lupa. Isipin mo na lang kung halimbawa isang buwan ka nasa ilalim ng lupa, hindi ka sanay doon. 'Di ba? Tingin ko hindi sanay doon si Quiboloy. Kahit ako halimbawa, susubukan ko ng mga 2 linggo, isang linggo. Parang ewan, yung wala kang nakikitang, hindi ka nakakalanghap ng fresh air. Kasi yung posibleng pinagtataguan niya, pwedeng ano, binobomba lang yun ng hangin, no? Mula sa taas, papunta doon sa ilalim, tapos ibubuga ulit palabas para makahinga lang na maayos yung mga nasa tunnel or bunker na yun. 'Di ba? Pag sa akin, tingin ko nahihirapan din si Pastor Quiboloy, no? At kaya nag-decide na siya na lumabas. At yun, ipaubaya na lang, no, sa korte nga itong kanyang kaso. And tingin ko na kumbinsi rin siya, no? May kumumbinsi rin siya. Tingin ko na may nagsabi sa kanya na lumabas ka na kasi <laughs> malapit na. <laughs> Malapit ka na mahuli. Hindi. Lumabas ka na kasi ganun, parang gagawa na lang natin ng paraan. Parang ganun. Tingin ko may mga ganun na nagsabi kay Pastor Quiboloy para naman lumabas na siya, para hindi naman sila lahat nahihirapan and para hindi nagkakagulo, di ba? Marami na rin, may mga namatay na, di ba? May mga nasaktan na. So, malaking bagay din yung ginawa ni Quiboloy. Pero yun nga sinasabi ko, kapag na-interview na ito si Pastor Quiboloy, ano kayang sasabihin niya? Pwedeng, ano, yun. Pwedeng <clears throat> pabanguhin pa rin niya yung sarili niya. Di ba? Sasabihin niya na, yun, sumuko ako para dun sa mga tao. Parang ganun tingin ko. And yun, abangan na lang natin ito. Tingin ko bukas magkakaroon ng interview dito kay Pastor Quiboloy. Pwedeng magkaroon ng press con. No, kung syempre sobrang mainit itong balita na to, di ba? Sobrang init nito. And yun na. Abangan natin bukas yun. And congrats muli dito kay sa team nito ni General Torre. <laughs> General Torre, ang daming E, ayan. At yun. Maraming maraming salamat, no? Kasi isa ito sa mga alam kong gustong-gusto ng taong bayan ang mahuli yung si Pastor Quiboloy. Dahil nga ito yung pinakang laman ng mga balita ngayon, bukod pa dun sa isang mayor na si Mayor ng Bamban na si Alice Guo, di ba? Isa pa yun sa mga inaabangan natin, which is may mga developing story na pwedeng mangyari dyan na sunod-sunod. Gaya nung may nadadamay taga dito sa Sual, yung mayor na nadadamay, no? Dito lang, malapit lang yun guys, para mga 70 kilometers lang mula rito yun. Ibig sabihin, maraming tao daw o maraming tao ang posibleng madamay din dito sa kaso ni Mayor Alice Guo.
Oof.